Nararamdaman mo ba ang tahimik na sandali kung saan ang puso mo ay nagsasalita, at may isang bagay sa loob mo ang kumikilos? Para bang tinatawag ka ng uniberso, binibisita ka ng isang mensahe na tanging ikaw lang ang makakaintindi. Aries, hindi ito basta isang pagkakataon, ito ang oras kung kailan ang iyong mga dasal, mga pangarap, at ang iyong paglalakbay ay nagkakasunod. Lahat ng nangyari sa iyong buhay, lahat ng pagsubok at tagumpay, ay nagdala sa iyo sa sandaling ito. Magtiwala ka sa mga senyales, magtiwala ka sa landas na tatahakin, dahil ang susunod na darating ay bahagi ng iyong tadhana. Ang uniberso ay handang gabayan ka, handa ka na bang making? Aries, may mga pagkakataon sa buhay na para bang ang lahat ay humihinto, parang ang uniberso mismo ay humihinga ng malalim. Nararamdaman mo ito, ang pakiramdam ng paghihintay, ng isang mahalagang bagay na malapit nang mangyari. Baka ito ay isang dasal na binulong mo ng tahimik, isang hiling na matagal mong iniingatan, o isang pangarap na tila mas totoo pa kaysa sa realidad. Ang enerhiya sa paligid mo ay nagbabago, at ang mga senyales ay nagiging mas malinaw. Ito ang iyong sandali. Ang landas na tinahak mo ay hindi nasayang. Bawat hakbang ay nagdala sa iyo ng mas malalim na pag-unawa na ang tadhana ay hindi basta nangyayari, ito'y isang bagay na hinuhubog mo sa iyong mga aksyon, pananampalataya, at tiwala sa uniberso. Magtiwala ka na hindi ito isang pagkakataon lamang. Narinig na ang iyong mga dasal, at dumating na ang panahon upang yakapin ang pagbabagong naghihintay sa iyo. Ang uniberso ay naggagayad sa iyo, Aries, at oras na upang hakbangan ang unang hakbang. Ang lakas ng dasal at pananampalataya. Nararamdaman mo ba ang tahimik na lakas ng isang dasal, ang sandaling isinara mo ang iyong mga mata, pinagsama ang iyong mga iniisip, at nakipag-usap sa uniberso? Sa kulturang Pilipino, alam natin na ang dasal ay higit pa sa mga salita, ito ay isang tulay sa pagitan ng pisikal at espiritual na mundo, isang direktang linya patungo sa mga banal na puwersa na gumagabay sa atin. Aries, sa mga sandaling ito ng katahimikan, kung kailan ikaw lamang at ang iyong mga iniisip, hawak mo ang kapangyarihan na baguhin ang iyong realidad. Ang dasal ay hindi lamang tungkol sa paghingi ng tulong, ito ay tungkol sa pagbibigay daan para maganap ang mahika ng uniberso. Bawat dasal na binibigkas mo, gaano man ito kasimple, ay may bigat. Ang paggawa ng dasal ay nag-ugnay sa iyo sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili, at iniaalin ang iyong enerhiya sa mga puwersa sa paligid mo. Para bang ang uniberso ay nakikinig hindi lamang sa iyong mga salita, kundi pati na rin sa iyong puso. Sa Pilipinas, maraming paniniwala ang umiikot sa dasal. Mula sa pagsindi ng kandila hanggang sa pag-aalay ng mga bulaklak sa isang dambana, ang mga ritual na ito ay malalim na nakatanim sa ating kultura. Ngunit hindi lang ito tungkol sa mga aksyon, ito ay tungkol sa pananampalataya na nasa likod ng mga ito.
Makikita mo, Aries, na ang uniberso ay hindi tumutugon sa iyong mga salita lamang, tumutugon ito sa enerhiya na inilalagay mo sa mga salitang iyon. Kapag tunay mong pinaniniwalaan, kapag nagtitiwala ka sa kapangyarihan ng iyong mga dasal, binubuksan mo ang pinto para sa pagbabago na mangyari. Habang kinikilala mo ang oras para magdasal, Aries, isipin ito bilang pagtatanim ng isang buto. Bawat dasal ay tulad ng isang maliit na buto ng intensyon na inilalagay mo sa lupa ng iyong buhay. Dinidiligan ito ng uniberso, pinapalago, at sa tamang panahon, ito ay magiging isang magandang halaman. Ngunit tulad ng anumang halaman, kailangan ito ng pasensya, pananampalataya, at pag-aalaga. Minsan, hindi agad dumating ang mga sagot, ngunit hindi ibig sabihin nun ay hindi gumagalaw ang uniberso para sa iyong kapakanan. Ang paggawa ng dasal ay nag-aanyaya din sa iyo na magnilay-nilay sa iyong mga hangarin. Ano nga ba ang tunay mong hinihiling? Ano ang pinakamahalaga sa iyong puso? Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala kami na ang mga bagay na hinihiling natin, lalo na kung binibigkas ito ng malinis na puso, ay ibinibigay sa tamang panahon at sa tamang paraan. Aries, huwag kang matakot magdasal para sa mga tunay mong pangangailangan, maging ito man ay gabay, pag-ibig, tagumpay, o kapayapaan. Magtiwala ka na ang iyong mga dasal ay naririnig, kahit paminsan ay parang nawawala sila sa katahimikan. Ang mahalaga ay magtiwala ka sa proseso. Ang uniberso ay gumagalaw sa mga misteryosong paraan, at minsan, ang sagot sa iyong dasal ay hindi agad dumating. Hindi ito dahil hindi ka naririnig, kundi dahil kailangan ng lahat ng bagay na magtagpo sa tamang oras. Aries, tandaan mo na kahit hindi mo pa nakikita ng malinaw ang landas, ang iyong mga dasal ay unti-unti nang naglalatag ng daan para sa mga darating na bagay. May isang kasabihan sa Pilipinas, bago ang araw, may liwanag. Ibig sabihin, bago magsimula ang araw, may liwanag na sa abot tanaw. Gayun din, ang iyong mga dasal ay tulad ng liwanag na iyon, sila ang unang hakbang patungo sa isang bagong simula. Kung ikaw ay nagdarasal para sa lakas, kaliwanagan, o isang bagong kabanata sa iyong buhay, magtiwala na ang uniberso ay sasagot sa mga paraang hindi mo pa nauunawaan. Aries at ang landas ng tadhana. Aries, ang iyong paglalakbay ay hindi kailanman isang pagkakataon lamang. Ito ay palaging itinadhana, hinubog ng mga desisyon na iyong ginawa, mga dasal na binigkas, at ang enerhiya na ibinibigay mo sa mundo. Ang uniberso ay patuloy na gumagabay sa iyo, kahit sa mga sandali na naramdaman mong ikaw ay nawawala o naguguluhan. Ang tadhana, Aries, ay hindi isang kaganapan na nangyayari sa isang kisap mata, ito ay isang landas, isang trail na hinabi sa mismong tela ng iyong pag-iral. Bawat desisyon, bawat hakbang na iyong tinahak ay nagdala sa iyo sa puntong ito, kung saan ikaw ay handang yakapin ang susunod na kabanata ng iyong paglalakbay. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala kami na ang tadhana ay hindi isang bagay na basta na lang nangyayari sa atin.
Isa itong landas na tinatahak natin, isang serye ng mga senyales, sandali, at mga pagkikita na nagdadala sa atin sa kung saan tayo talagang nakatakdang mapunta. May malalim na koneksyon sa pagitan ng ating mga aksyon, intensyon, at tugon ng uniberso. At Aries, ang iyong landas ay hindi naiiba. Ang uniberso ay nagbubulong sa iyo sa pamamagitan ng mga banayad na senyales. Nararamdaman mo ba ang isang kakaibang pagnanais patungo sa isang bagay o isang tao? Iyan ang uniberso na nagtutulak sa iyo, Aries, gumagabay sa iyo patungo sa tadhana na talagang itinadhana mong tuparin. Nasa mga tahimik na sandali, kung saan nararamdaman mo ang isang malalim na kaalaman, kapag pinagkakatiwalaan mo ang iyong mga instincts at sinusundan ang iyong panloob na tinig. Ito ang iyong landas ng tadhana na tumatawag. Baka nagduda ka sa iyong sarili sa nakaraan. May mga panahon na tinanong mo ang iyong mga desisyon o nag-alinlangan kung ang landas na iyong tinatahak ay ang tamang isa. Ngunit Aries, tandaan mo, hindi ka kailanman tunay na nawawala. Hindi tayo dinadala ng uniberso sa maling direksyon. Minsan, dumarating tayo sa mga hamon, sakit, at mga sandali ng kalituhan upang ihanda tayo para sa mga darating. Bawat pagsubok ay humubog sa iyong tibay, at ngayon, nakatayo ka sa threshold ng isang pagbabagong matagal mo nang hinihintay, kahit hindi mo pa ito alam. Sa kulturang Pilipino, madalas naming banggitin ang balay, na tumutukoy sa mga hindi nakikitang puwersa ng uniberso na gumagabay sa atin patungo sa ating kapalaran. Ang mga hindi nakikitang puwersang ito ay hindi laging madaling intindihin, ngunit malakas, tulad ng mga bulong ng tadhana na umuukit sa iyong kaluluwa. Baka hindi mo palaging makita kung saan patungo ang landas, ngunit Aries, magtiwala ka na ang bawat liko at pag-ikot ay may layunin. Ang uniberso ay hindi ka lang dinadala patungo sa kahit anong hinaharap, ito ay naggagabay patungo sa iyong pinakamataas na sarili. Aries, ang sandaling ito sa iyong buhay ay hindi isang pagkakataon lamang. Ito ay ang pagbuo ng bawat desisyon, bawat dasal, at bawat pagpili na iyong ginawa hanggang sa ngayon. Katulad ng mga alon sa dagat, ang tadhana ay gumagalaw na may ritmo, minsan tayo ay hinahatak sa isang direksyon, at minsan naman, tinutulak tayo patungo sa ibang direksyon. Ngunit palagi itong nagdadala sa atin sa kung saan tayo kailangang mapunta. May isang kasabihan sa kulturang Pilipino, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Ibig sabihin, ang hindi lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Aries, mahalaga na pagnilayan mo kung gaano ka nakalayo. Ang mga hamon na hinarap mo at ang mga aral na natutunan mo ay naghanda sa iyo para sa darating. Bawat karanasan, bawat pagkatalo, ay naging hakbang na nagdala sa iyo malapit sa iyong tunay na layunin.
Oras na para magtiwala ka sa prosesong ito. Ang tadhana ay hindi isang bagay na kailangang katakutan, kundi isang bagay na kailangang yakapin. Ito ang iyong landas, ang landas na ipinanganak kang tahakin. May dahilan kung bakit ang uniberso ay nagsasalita sa iyo ngayon, Aries. Ang paglalakbay na naghihintay sa iyo ay hindi isang pagkakataon lamang, kundi isang layunin. At isang layunin na ikaw lamang ang makakamit. Handa ka na. Ang papel ng espiritualidad at pamahiin. Aries, baka narinig mo na ang kasabihang, walang kalakasang hindi pinapansin ng Diyos. Ibig sabihin, walang lakas na hindi nakikita ng Diyos. Sa espiritualidad ng Pilipino, naniniwala kami na bawat sandali, bawat dasal, at bawat akto ng pananampalataya ay nakikita at naririnig ng uniberso. Ngunit bukod dito, mayroong mas malalim na bagay na gumagabay sa atin, ang ating koneksyon sa hindi nakikitang mundo, sa pamahiin o mga superstitions na humuhubog sa paraan ng ating pamumuhay at pag-unawa sa mga misteryo sa paligid natin. Ang pamahiin, kahit madalas ituring na mga alamat o superstitions, ay may mas malalim na kahulugan. Sa kulturang Pilipino, hindi lang ito mga kwento, ito ay mga mensahe, ritual, at babala na ipinasa-pasa mula sa mga ninuno. Ito ang paraan ng uniberso para makipag-ugnayan sa atin, ipinapaalala na tayo ay bahagi ng isang bagay na mas malaki kaysa sa ating mga sarili. Aries, ikaw ay isang tao na palaging nagtitiwala sa iyong mga instincts, at dito pumapasok ang kahalagahan ng iyong koneksyon sa espiritual na mundo. Ang mga senyales at mga palatandaan, maging ito man ay kumikislap na kandila, ang huni ng ibon, o isang panaginip na nananatili kahit magising ka na, ay hindi basta-basta na mga kaganapan. Ang mga ito ay mga mensahe mula sa uniberso, gumagabay sa iyo patungo sa iyong tunay na tadhana. Nararamdaman mo ba ang hindi maipaliwanag na paghatak kapag may isang bagay na tama? Iyan ang uniberso na gumagabay sa iyo, Aries, at ang iyong espiritualidad ay may mahalagang papel sa pagtulong sa iyong mag-interpret ng mga mensaheng ito. Sa kulturang Pilipino, nauunawaan namin na ang ating mga ninuno ay nakipag-ugnayan sa mga espiritu, humihingi ng gabay, proteksyon, at karunungan. Maging ito man ay sa pamamagitan ng mga ritual tulad ng panata, vows, o simpleng pakikinig sa tahimik na mga bulong ng uniberso, ang iyong mga espiritual na gawi ay nag-ugnay sa iyo sa mga sinaunang puwersang ito, binibigyan ka ng pagkakataong mag-alin sa iyong tadhana. Aries, ang iyong intuisyon ang iyong pinakamalakas na espiritual na kasangkapan. Ito ang tahimik na tinig na nagsasabi sa iyo kung kailan tama o mali, kung kailan mo dapat magtiwala at kung kailan ka dapat umatras. Ito ang tinig na nag-ugnay sa iyo sa mga hindi nakikitang puwersa na gumagabay sa iyong paglalakbay. Ngunit ang susi ay makinig. Sa mga paniniwala ng Pilipino, itinuturo sa atin na kapag hindi natin pinansin ang mga senyales, nawawala sa atin ang banal na gabay na nakalaan para sa atin.
Ang pagtitiwala sa kapangyarihan ng iyong intuisyon at ang mga mensaheng natanggap mo ay isa sa mga pinakamalakas na paraan upang mag-alin sa iyong tadhana. Katulad ng mga tradisyon ng Pilipino na binibigyang diin ang kahalagahan ng mga ritual, ganoon din dapat na isama mo ang iyong mga espiritual na gawi sa araw-araw mong buhay, Aries. Mula sa pagsindi ng kandila ng may intensyon hanggang sa magdasal para sa gabay, ang mga maliliit na ritual na ito ay may malalim na kahulugan. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang bawat akto ng debosyon ay isang paraan upang ipakita sa uniberso na nagtitiwala ka sa gabay nito. Kapag ikaw ay kumukonekta sa iyong espiritualidad, Aries, hindi mo lang pinapalakas ang iyong ugnayan sa uniberso, kundi binibigyan mo rin ang iyong sarili ng kapangyarihan upang maisakatuparan ang buhay na iyong ninanais. Ang pamahiin ay hindi isang bagay na dapat balewalain, ito ay isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino at espiritualidad. Halimbawa, maraming Pilipino ang naniniwala na kapag narinig mo ang huni ng tandang sa madaling araw, ito ay hudyat ng bagong simula. O kaya, kapag isang itim na pusa ang dumaan sa iyong daraanan, maaaring ito ay isang senyales upang baguhin ang direksyon. Ang mga maliliit na senyales na ito, Aries, ay bahagi ng wika ng uniberso, at sila ay direktang nagsasalita sa iyo. Nasa iyo ang responsibilidad upang makinig at i-interpret ang mga ito. Tandaan ang kasabihang Pilipino, ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paroroonan. Kung hindi natin bibigyan ng halaga ang ating pinagmulan, hindi natin lubos na mauunawaan kung saan tayo patungo. Aries, dito nag-ugnay ng malalim ang iyong espiritualidad sa iyong landas. Ang iyong koneksyon sa mga mensahe ng uniberso, ang iyong pagpapahalaga sa mga tradisyon, at ang iyong kahandaang makinig ay makakatulong upang gumabay sa iyo patungo sa iyong tunay na layunin. Oras na upang magtiwala na ang mga senyales sa paligid mo ay hindi mga pagkakataon lamang, ang mga ito ay ang uniberso na direktang nagsasalita sa iyong kaluluwa. Ang iyong mga espiritual na gawi, gaano man ito kasimple o kalalim, ay isang direktang imbitasyon para makipagtulungan ang uniberso sa iyo. Mas magtiwala ka, mas ipapakita ng uniberso ang sarili nito. Ang iyong paglalakbay ay unti-unting bumubukas, Aries, at sa bawat hakbang na iyong tatahakin sa pananampalataya, makikita mong papalapit ka sa tadhana na naghihintay sa iyo. Manifestasyon at tiwala sa uniberso. Aries, habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, may isang makapangyarihang kasangkapan na kailangan mong yakapin ng buo, ang manifestasyon. Hindi ito basta hiling o pansamantalang kagustuhan, ang manifestasyon ay ang akto ng pag-aalin ng iyong enerhiya sa uniberso upang gawing realidad ang iyong pinakamalalalim na pagnanasa. Ito ay tungkol sa pagtitiwala na ang uniberso ay hindi laban sa iyo, kundi kasama mo. At upang mamanifest ang iyong tadhana, kailangan mong magtiwala muna sa proseso. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang manifestasyon ay malalim na konektado sa pananampalataya.
Ang paniniwala na kapag inilagay natin ang ating puso at kaluluwa sa ating mga dasal, pangarap, at intensyon, ang uniberso ay tutulong sa atin ay isang karaniwang pananaw sa ating kultura. Katulad ng pagsindi ng kandila at paggawa ng hiling, naniniwala tayo na ang ating taos-pusong mga iniisip at nararamdaman, kapag pinagsama sa aksyon, ay makakalikha ng mga pagbabago na ating hinahanap. Ngunit Aries, ang manifestasyon ay higit pa sa pag-isip ng kung ano ang nais mo, ito ay tungkol sa pagyakap sa nasabing pagnanasa at paggawa ng mga hakbang upang maisakatuparan ito. Hindi basta binibigay sa atin ng uniberso ang ating mga hiling. Hinihiling nito na magtulungan tayo, ialigin ang ating mga aksyon sa ating mga intensyon. Katulad ng pagtatanim ng buto, kailangan mong alagaan ang iyong mga pagnanasa ng tamang enerhiya, pasensya, at pananampalataya. Aries, ang manifestasyon ay nangangailangan sa iyo, hindi lamang na magdasal, kundi magtiwala na ang iyong hinahanap ay papalapit na. Ibig sabihin nito ay pagpapalaya mula sa pagdududa at pagtanggap sa kapangyarihan sa loob mo. Kapag naniniwala ka, tunay na naniniwala na ang iyong mga pangarap ay dumarating na, binubuksan mo ang pinto para ang uniberso ay magtulungan upang maganap ito. Sa kulturang Pilipino, mayroon tayong kasabihang, kung hindi mo sisimulan, hindi ka makararating. Ibig sabihin, kung hindi mo sisimulan, hindi ka makararating. Ang manifestasyon ay isang proseso, Aries, ngunit nagsisimula ito sa iyo. Ito ay tungkol sa paggawa ng unang hakbang, kahit hindi pa ganap na malinaw ang buong landas. Tinatawag kang kumilos, magtiwala na ang uniberso ay magbibigay ng mga pagkakataon na kailangan mo, ngunit kailangan mo ring magpatuloy ng may pananampalataya. Ang susi sa manifestasyon ay tiwala. Tiwala na alam ng uniberso kung ano ang pinakamahusay para sa iyo, kahit hindi mo pa nakikita ang kabuang larawan sa ngayon. Aries, ang uniberso ay gumagalaw sa sarili nitong oras, at minsan, ang mga bagay na nais natin ay nadedelay dahil may mas maganda pang darating. Magtiwala ka na bawat hakbang na iyong tinatahak ay bahagi ng isang mas malaking plano, kahit na minsan ay may mga sandali ng hindi katiyakan. Sa espiritualidad ng Pilipino, iginagalang natin ang konsepto ng bayanihan, pagtutulungan para sa kapakanan ng nakararami. Kapag ikaw ay nagmamanifest, hindi ka nag-iisa, ang uniberso ay kasama mo. Bawat dasal, bawat positibong pag-isip, at bawat akto ng pananampalataya ay tulad ng isang sinulid na magkasamang hinahabi ang iyong hinaharap. Ang uniberso, tulad ng isang tapat na kasama, ay tumutulong sa iyong paghubog ng iyong tadhana, ngunit kailangan mo munang maniwala dito. Ang manifestasyon ay hindi tungkol sa pagpipilit na mangyari ang mga bagay, ito ay tungkol sa pagpapahintulot sa uniberso na dumaloy sa iyo. Ito ay tungkol sa pag-alin ng iyong enerhiya sa kung ano ang nais mo at pagtitiwala na dadalhin ito ng uniberso sa tamang oras. Aries, kapag buo mong naalin ang iyong sarili sa enerhiya ng manifestasyon, nagiging magnet ka para sa iyong mga pagnanasa. Ititigil mo na ang paghabol sa mga ito at magsisimula kang akitin ang mga ito.
Tandaan, sa kulturang Pilipino, tinuturuan tayo na magdasal at magtulungan. Ibig sabihin nito, magdasal at magtulungan tayo. Ang uniberso ay magdadala ng mga pagkakataon na kailangan mo, ngunit nasa iyo ang responsibilidad na gumawa ng mga hakbang na kinakailangan. Aries, ang manifestasyon ay nangangailangan ng aksyon, pananampalataya, at paniniwala. Magtiwala ka na ang uniberso ay naggagabay sa iyo, at kapag inalign mo ang iyong enerhiya sa iyong pinakamalalalim na pagnanasa, makikita mong ang landas na tatahakin mo ay punong-puno ng mga posibilidad. Aries, ang iyong paglalakbay ay isang patuloy na paglago, ginagabayan ng mga hindi nakikitang puwersa at pinapalakas ng iyong pananampalataya sa isang bagay na mas malaki kaysa sa iyong sarili. Ang uniberso ay nagsasalita sa iyo sa pamamagitan ng mga dasal, senyales, at ang iyong sariling intuisyon na nagdadala sa iyo sa sandaling ito, ang sandaling ang lahat ay magkasama. Tinahak mo ang mga hamon, hinarap ang mga pagdududa, at sa kabila ng lahat, ikaw ay nanatiling matatag. Hindi ito isang pagkakataon lamang. Ito ay tadhana na unti-unting nagbubukas sa harap mo, ginagabayan ka patungo sa iyong mas mataas na layunin. Madaling makaramdam ng kalituhan tungkol sa hinaharap, lalo na kapag ang mga bagay ay hindi nangyayari ng kasing bilis ng ating inaasahan. Ngunit Aries, tandaan mo na bawat hakbang na iyong tinatahak, gaano man ito kaliit, ay isang hakbang patungo sa buhay na nakatakda para sa iyo. Ang uniberso ay matiisin at ganun din dapat ikaw. Magtiwala ka sa proseso. Magtiwala ka sa iyong sariling lakas, at magtiwala na ang tamang oras ng uniberso ay palaging gumagalaw para sa iyong kabutihan. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino ang kahalagahan ng pananampalataya, pasensya, at ang paniniwala na ang lahat ng bagay ay nangyayari sa isang dahilan. Sa tamang panahon, lahat ay darating, sabi natin, na nangangahulugang isa tamang oras, darating ang lahat. Aries, magtiwala ka na ang uniberso ay nagbubukas ng iyong landas sa tamang oras. Narinig na ang iyong mga dasal, ang iyong mga aksyon ay iniaalin sa iyong layunin, at ang iyong tadhana ay handa ng matupad. Hindi ka nag-iisa, Aries. Ang uniberso ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Yakapin mo ang landas, magtiwala sa mga senyales, at malaman mong ang iyong hinaharap ay maliwanag. Ang iyong landas ay nakatakda, at ang oras upang tahakin ito ay ngayon na. Aries, ang iyong tadhana ay naghihintay. Nararamdaman mo na ba ang tahimik na sandali kung kailan ang uniberso ay nagsasalita sa iyo? Aries, ang oras ay ngayon. Narinig na ang iyong mga dasal, ang iyong landas ay nagbubukas, at ang uniberso ay gumagabay sa iyo patungo sa iyong tunay na layunin. Sa kulturang Pilipino, naniniwala kami na ang lahat ng bagay ay may dahilan. Bawat dasal, bawat hakbang, at bawat senyales na iyong natutunghayan ay isang mensahe mula sa uniberso na nagdadala sa iyo patungo sa iyong tadhana. Magtiwala ka na ang tamang oras ay dumating na, at ang hinaharap na iyong hinihintay ay mas malapit na kaysa sa inaasahan mo. Handa ka na bang yakapin ang iyong paglalakbay, Aries?
Magtiwala sa proseso, maniwala sa iyong lakas, at tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Ang uniberso ay kasama mo sa bawat hakbang ng iyong landas. Ibahagi ang iyong mga saloobin o karanasan sa amin. Nararamdaman mo ba ang mga senyales na gumagabay sa iyong landas? Hash Aries hash Zodiac Signs hash Manifestation hash Trust the Universe hash Spiritual Guidance hash Filipino Spirituality hash Divine Timing. Sa puso ng Pilipinas, naniniwala kami na bawat hakbang na ating tinatahak ay ginagabayan ng mga hindi nakikitang puwersa ng uniberso. Aries, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang iyong mga dasal, pananampalataya, at tiwala ay nagdadala sa iyo patungo sa tadhana na nakatakda para sa iyo. Magtiwala sa proseso at alamin na ang lahat ng nangyayari ay may dahilan. Ang uniberso ay nagbubukas ng iyong landas sa tamang oras.